Mula sa Ilocos Sur, dako tayo sa Bataan dahil meron pong 70 barangay lubog pa rin sa baha dahil sa patuloy na pag-ulan. Kasama natin mula sa RMN Bataan si Radyoman Mhike Cigaral.
Umabot na sa 70 o 70 barangays mula sa apat na bayan ng lalawigan ng Bataan ang lubog sa tubig baha dulot ng walang tigil na pag-ulan sa ilalim ng epekto ng habagat. Sa bayan ng Dinalupihan pa lamang, 40 o 40 sa kabuuang 46 na barangay ang naapektuhan ng pagbaha. Ay sa latest update ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, 11 barangay sa Limay, 8 sa Hermosa at 8 rin sa Abucay ang nasapul ng baha. Higit sa 13,000 families o mahigit 50,000 katao na ang naapektuhan kung saan karamihan ay nananatili ngayon sa mga evacuation centers para sa kanilang kaligtasan. Samantala, ayon kay Engineer John Paulo Tan ng Department of Public Works and Highways o DPWH Bataan First District Engineering Office, passable na sa lahat ng uri ng sasakyan ang Roman Superhighway. Gayunman, pinapayuhan ng mga motorista na mag-ingat lalo na sa bahagi ng Culis Hermosa kung saan may mga bahagyang agos pa rin ng baha na tumatawid sa kalsada. Kasama mo sa Bataan, Radyoman Mhike Cigaral Tatak, RMN.